Alam mo minsan ba, naramdaman mo na yung bigat? Yung bigat na isang responsibilidad na parang, ah, parang dinadaganan ka talaga.
Ah, oo.
Yung tipong hindi mo na alam kung paano mo pakakayanin, lalo na kung para sa ibang tao, di ba?
Oo, sigurado maraming nakaka-relate dyan, lalo na yung mga, alam mo yon, nasa leadership positions or may mga inaalagaan pamilya, trabaho, community, yung bigat na di lang pisikal.
Tama. At yan mismo, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Itong konsepto ng pasanin o yung malalim na pananagutan, pero titingnan natin sa um, espiritual na anggulo.
Oo. Alamin natin ano ba talaga yung pinagkaiba ng isang pasanin na kumbaga galing sa Diyos kumpara dun sa baka eh personal na ambisyon lang pala natin.
Exactly. At yung mga ideya natin ngayon, galing ito sa ilang bahagi ng isang ah, chapter na pinamagat ng Burden. Sinuri natin to.
Tama. At ang goal natin ay himayin talaga. Paano ba yung tunay na pag-ako ng responsibilidad para sa iba, yung nanggagaling sa pananagutan natin sa Diyos, ay sobrang iba doon sa ambisyon na, alam mo na, para lang sa sarili o kaya dahil sa takot.
Mhm.
At para maging klaro, gagamitin nating example si Jeroboam.
Mm.
Siya yung unang hari nung nahati yung Israel. Tapos ikukumpara natin siya sa iba pang leader. Okay, simulan na natin.
Game. May isang kwento doon sa source na talagang personal, galing mismo sa author, tungkol sa tatay niya na pastor.
Ah, oo, nabasa ko nga yun.
Nilalarawan niya yung tension bago ang isang super important na meeting sa church nila. Maraming issues, magkakaiba yung pananaw, talagang um, mainit yung sitwasyon.
Tapos ang matindi, di ba, sa araw mismo ng meeting, biglang nawala yung tatay niya. Buong umaga hanggang hapon, wala siya.
Oo, isipin mo wala pang cellphone mon. Siyempre, yung anak, yung author, kung ano-ano ng masamang senaryo ang pumasok sa isip niya. Nag-aalala talaga.
Natural lang naman. Pero yung nakakagulat, pagdating ng oras ng meeting, biglang dumating yung tatay niya. Kalmado lang, parang walang nangyari. Umupo lang daw.
Tahimik lang, di ba? Tapos kinabukasan na lang sila nagkausap. Tinanong siya nung anak.
Oh, tinanong niya, "Tay, saan po kayo galing kahapon? Sobrang nag-alala kami ah." At doon, doon na nag-open up yung tatay niya. May ikinuwento siyang pangyayari nung bata pa siya, yung mismong moment na tinawag siya sa ministry.
Ayon sa kanya, nung bata pa siya, parang nagdududa pa siya kung totoo bang tinatawag siya ng Diyos. So, naglalakad daw siya sa gubat, tinitingnan yung mga bitag niya para sa hayop, specifically para sa fox.
Ah, yung foxtrap story.
Oo.
Para subukan daw ang Diyos, sabi niya sa isip niya, "Lord, kung may mahuling fox dito sa bitag na to na alam kong parang imposible, sige, maniniwala akong tinatawag mo ako." Tapos, laking gulat niya, may nahuli ngang fox.
May nahuli nga.
Doon niya tinanggap yung tawag sa buhay niya.
Grabe. At yun pala, yun pala yung ginawa niya buong araw bago in crucial na meeting?
Binalikan niya yung eksaktong lugar na yon sa gubat. After so many decades, tapos doon siya nanalangin buong maghapon.
Ano raw yung dasal niya?
Parang sinabi niya sa Diyos, "Dito mo ako tinawag. Sinabi ko sa'yo noon na hindi ko kaya. Pero nangako kang sasamahan mo ako. Panginoon, ngayon pakiramdam ko hindi ko na talaga kaya tong mga problema. Kailangan ko ulit ng assurance na kasama kita."
Wow.
At doon daw niya ulit naramdaman yung, alam mo Lon, yung kasiguraduhan, yung presensya ng Diyos.
Sobrang linaw dun sa kwento kung paano yung personal na ugnayan niya sa Diyos, yung pananagutan niya sa Diyos, yun yung nagbibigay sa kanya ng lakas para dalhin yung bigat para sa iba. Pero paano kaya kapag nawawala yung ganong foundation? Anong nangyayari?
Magandang punto yan. Kasi kung wala yung pananagutang yun sa Diyos, doon na nga nagiging delikado eh. Yung dapat sanang pasanin para sa iba, nagiging ano? Nagiging personal na ambisyon na lang.
Ah...
Mas nagiging importante yung posisyon mo kaysa sa misyon, kaysa sa mga taong dapat mong paglingkuran. At ito, ito mismo yung trahedya ni Jeroboam.
Okay, pasok tayo kay Jeroboam. Sino ba siya bago naging hari? Sabi sa source, hindi siya basta-basta, ano?
Hindi talaga sinasabing mahusay na binata siya. Galing sa pamilya na biyuda yung nanay, tapos napansin siya ni Haring Solomon dahil magaling siya sa trabaho.
Oh, itinalaga pa nga siyang opisyal, di ba? Tagapamahala sa mga pinapagawa ni Solomon galing sa mga tribo ni Jose.
At inilarawan pa siya bilang man of standing, parehong description na ginamit kay Gideon. So, malaki talaga ang potential niya.
Tapos may propesiya pa, yung kay Ahijah.
Yun pa, diretsyong propesiya mula sa Diyos. Sinalubong siya ni Ahijah, pinunit yung bagong balabal niya into twelve pieces, tapos binigay yung sampu kay Jeroboam. Ang linaw ng message.
Sampu para sa sampung tribo na mapupunta sa kanya dahil sa pagkakasala ni Solomon. Pero yung kasunod na pangako, yun ang, uh, yun ang grabe.
Sobrang grabe na kung susunod daw siya sa utos ng Diyos, gaya ni David, gagawa ang Diyos para sa kanya ng isang dinastyang sintatag ng kay David. Imagine mo yun, parang inilatag na sa kanya ang lahat.
Oo nga eh, ang ganda na sana ng simula niya, kaya ang tanong, paano siya napunta sa pagiging simbolo ng kasamaan sa Israel mula sa ganung potensyal?
Dito na natin makikita yung simula ng pag-slide niya pababa. Yung banggaan ng potential na pasanin at yung um, lumalaking personal na ambisyon.
Nung nalaman ni Solomon yung propesiya, siyempre natakot siya para sa trono niya. Tinangka niyang ipapatay si Jeroboam.
Kaya napilitan si Jeroboam na tumakas. Saan nga ba siya pumunta? Ah, sa Ehipto. At doon siya tumira hanggang mamatay si Solomon. Sabi nga sa source, baka ito sana yung chance na mahubog pa yung character niya, malayo sa politika. Pero,
Pero nung namatay na si Solomon, bumalik siya. Sakto naman coronation ng anak ni Solomon, si Rehoboam.
oo, at sumama si Jeroboam sa mga leader na lumapit kay Rehoboam. Ang request nila simple lang naman, gumaan sana yung trabaho na pinapagawa sa kanila di tulad nung panahon ni Solomon.
Nagbanta pa nga ng mas mabigat na trabaho.
Ayan, doon na nag-trigger yung rebellion. Humiwalay yung sampung tribo.
At sino ang tinawag nilang hari?
Si Jeroboam? Natupad agad yung unang part ng propesiya. Siya na ang hari ng Northern Kingdom, yung Israel. Tanging Judah at Benjamin na lang ang naiwan kay Rehoboam.
So, hari na siya. Kung iisipin mo, dati siyang opisyal. Alam niya yung hirap ng mga tao. Yun ang dahilan kaya siya nilapitan. Ano dapat ang una niyang ginawa?
Logically, dapat tinugunan niya yung hinaing na yon, di ba? Yung mabigat na paggawa. Kung ang nasa puso niya ay yung pasanin sa kanila.
Pero hindi yun ang nangyari.
Hindi, ang unang pumasok sa isip niya, yung posisyon niya, yung seguridad niya. Natakot siya.
Takot. Bakit siya natakot? Nasa kanya na yung sampung tribo.
Kasi naisip niya, paano kung itong mga tao pumunta pa rin sa templo sa Jerusalem para sumamba? Eh yung Jerusalem nasa teritoryo ni Rehoboam yon.
Ah, okay. So baka daw...
Baka daw, bumalik yung loyalty nila kay Rehoboam. Tapos ang ending, siya pa ang patayin. Ganun agad yung iniisip niya.
Wow, ang layo na agad. Imbes na magtiwala sa Diyos na nagbigay sa kanya ng posisyon.
Exactly. At dyan mo makikita yung simptomas eh. Naging fixated siya sa kung anong wala siya, yung templo. Nagkumpara siya kay Rehoboam. Inisip niya agad yung worst case scenario. At higit sa lahat, mas matimbang yung takot na mawalan ng power kaysa sa pagtitiwala sa pangako ng Diyos.
Yun ba yung tinatawag na scarcity mindset?
Oo, yun na yun. Yung pag-iisip na laging kulang. Kulang ang resources, kulang ang loyalty, kulang ang power, kaya kailangan mong mag-ipon, maghigpit, protektahan yung sayo kasi baka maubusan ka, baka maagawan.
So dahil sa takot at scarcity mindset niya.
Naging mas importante yung pag-secure ng posisyon niya kaysa sa pagtupad sa misyon o pag-aalaga sa mga taong pinamumunuan niya.
Sobrang layo na sa tunay na pasanin.
Grabe ang pagkakaiba nito kay Moses na binanggit din sa source.
Oo, napakalaki ng contrast. Alalahanin mo yung sa Numbers fourteen, nung nagrebelde yung mga Israelita after nung report ng mga spies, galit na galit ang Diyos.
Ano yung sinabi ng Diyos kay Moses noon?
Sabi niya, lilipunin ko sila, tapos ikaw, gagawin kitang mas malaking bansa kesa sa kanila. Isipin mo yung offer na yun kay Moses, sarili niyang bansa, masunurin pa. Parang promotion, di ba?
Pero hindi niya tinanggap yun.
Hindi. Agad siyang namagitan. Nakiusap siya para sa mga tao, hindi para sa sarili niya. Para sa kapatawaran ng Israel kahit sobrang sakit ng ginawa nila sa kanya at sa Diyos. Makikita mo talaga yung puso niya, yung pasanin niya para sa kanila. Hindi para sa posisyon.
Okay, balik kay Jeroboam. Dahil sa takot niyang mawala ng tao papuntang Jerusalem at dahil sa scarcity mindset, ano yung naging brilliant idea niya?
Hayun na nga, dito na siya gumawa ng major, major mistake. Nagpagawa siya ng dalawang gintong guya, golden calves.
Naku po, parang narinig ko na yan dati.
Oo. Tapos inilagay niya yung isa sa Bethel, sa south, at yung isa sa Dan, sa north. Para accessible sa mga tao niya, hindi na kailangan pumunta sa Jerusalem.
Tapos yung sinabi niya sa mga tao, parang ang ganda pakinggan pero may kagat, ano?
Yun nga eh. Sabi niya, masyado nang mahirap para sa inyo na laging umaakyat pa sa Jerusalem. Ito ang inyong mga Diyos o Israel na naglabas sa inyo mula sa Ehipto.
Teka, teka. Yun yung eksaktong sinabi nung ginawa yung unang golden calf sa Exodus, di ba? Nung nasa bundok si Moses.
Eksakto. Ginamit niya yung parehong mga salita. Nagpanggap siyang concerned, mahirap para sa inyo, pero ang totoo, manipulation yun para manatili sila sa teritoryo niya, para sa sarili niyang security.
Grabe. Ang lala. Si Moses nung nakita niya yung unang golden calf, sobrang nasaktan, binasag niya yung tablets, tapos nakiusap siya sa Diyos na patawarin yung mga tao. Willing pa siyang isama sa parusa, burahin mo na lang ako sa aklat mo.
Ganun kalalim yung pasanin ni Moses. Si Jeroboam naman, dahil sa takot at ambisyon, siya pa mismo ang nanguna sa pag-ulit ng karumal-dumal na kasalanang yon. Talagang position over mission.
Kung hindi mga estratehiya o gimmick tulad ng golden calves ang sagot, ano dapat ang ginagawa ng isang leader na may tunay na pasanin, lalo na sa harap ng Diyos?
Dito na papasok yung isang napakahalagang prinsipyo na binigyang diin sa source, Panalangin at pamamahagi. Intercession.
Ah, panalangin.
Oo, ang sabi doon, kapag tinawag ka ng Diyos na mamuno, kahit anong level pa yan, kasama sa tawag mo yon ang manalangin at mamahagi para sa mga taong ipinagkatiwala sa'yo. Ito yung bagay na hindi na-gets or binaliwala ni Jeroboam.
So, yung pamamagitan sa panalangin, yun ang sign ng tunay na pasanin.
Isa sa mga pinakamalinaw na ebidensya. Isipin mo, si Jesus, nanalangin siya para kay Peter bago pa man ito mag-deny. O si Moses, kausap ang Diyos face-to-face as a friend. May connection, may intercession.
May quote pa nga kay Samuel dun sa source, di ba?
Meron. Yung sinabi niya sa mga Israelita nung humingi sila ng hari, "Huwag nawang mangyari sa akin na ako'y magkasala laban sa Panginoon sa pamamagitan ng pagtigil ng pananalangin para sa inyo. Para sa kanya, kasalanan ng hindi ipanalangin ang mga pinamumunuan mo."
Wow, ang bigat nun. May special responsibility talaga ang leader na manalangin.
Oo. Tapos may paradox pa nga raw, di ba, habang lumalaki yung ministry o responsibilidad mo,
Mas lalong kailangan ng panalangin?
oo, sa point na hindi mo na kayang mag-isa. Kaya part din ng leadership yung mag-mobilize ng iba para manalangin kasama mo at para sa gawain. Hindi yun kahinaan, kundi pag-intindi sa laki ng laban.
Isang lesson na sayang hindi natutunan ni Jeroboam kahit pa naranasan niya mismo yung power ng intercession, yung insidente ng kamay niya.
Ah, oo. Yung sa First Kings thirteen. Dahil sa mga maling ginagawa niya sa altar sa Bethel, may propetang sinugo para sawayin siya. Nagalit si Jeroboam, itinuro niya yung propeta para ipahuli. Pero pagturo niya.
Nanigas yung kamay niya, natuyo.
Oo, tapos anong ginawa niya, natakot siya? Nakiusap siya dun sa propeta.
Ano sabi niya?
Sabi niya, "Please, ipamagitan mo ako sa Panginoon mong Diyos, ipanalangin mong gumaling ang kamay ko."
At nanalangin yung propeta.
Nanalangin yung propeta at gumaling yung kamay niya.
So, naranasan niya mismo, kitang-kita niya yung epekto.
Oo, malinaw na ipinakita sa kanya. Pero ang nakakalungkot, after nun, wala pa rin, tuloy pa rin siya sa maling gawain niya, lalo na yung pag-appoint ng kung sino-sinong pare.
Hey.
At sabi nga sa Bible, yun yung naging kasalanan na nagpabagsak at lumipol sa buong sambahayan niya. Sayang na potential dahil nanaig yung ambisyon at takot.
Nakakapanghinayang talaga. Pero pinapakita rin ng mga kwento, lalo na yung sa tatay ng author, na lahat naman tayo, kahit yung mga pinakamatatag na leader, dumadaan sa point na sobrang bigat na talaga. Kailangan natin ng ano, ng assurance galing sa Diyos.
Totoo yan, hindi yun na sign ng weakness eh. Kailangan natin ng affirmation. Maraming example sa Bible eh. Si Moses humingi ng assurance bago sila umalis ulit.
Si Daniel tinawag na highly esteemed habang nananalangin. Si Jesus mismo, sa binyag niya, sa Transfiguration bago siya mamatay.
At si Pablo, grabe yung experience niya sa Acts twenty-three. Kung may nangangailangan ng encouragement, siya yun. Pagkatapos ng lahat ng gulo, akusasyon, muntik mabugbog, arestado, tapos yung away pa sa Sanhedrin dahil sa kanya. Sobrang stressful siguro nun.
Sobra. At sa gitna nga ng lahat ng yon, nung gabi, sabi sa verse eleven, tumayo ang Panginoon sa tabi ni Pablo.
Wow. Tumayo sa tabi niya.
Tapos sinabi, magpakatapang ka, sapagkat kung paanong nagpatotoo ka tungkol sa akin sa Jerusalem, gayon din dapat kang magpatotoo sa Roma. Ang simple pero ang lakas ng dating.
At sabi sa source, may apat na key affirmations daw dyan na applicable sa lahat ng leader na nasa gitna ng pagsubok. Ano nga ulit yung apat na yon para ang ganda nilang tandaan?
Una, alam ng Diyos kung nasaan ka. Hindi lang niya alam na nasa bilangguan si Pablo, kundi tumayo siya sa tabi niya. Lumapit siya. So kahit feeling mo nag-isa ka, alam niya exactly kung nasaan ka, physically, emotionally, spiritually, and He is near.
Okay, God knows where I am. Pangalawa,
Pangalawa, alam ng Diyos kung ano ang kailangan mo. Ang unang sinabi kay Pablo, magpakatapang ka, take courage. Alam ni Jesus na yun ang kailangan ni Pablo at that exact moment. Hindi sermon, kundi lakas ng loob. Ganon din sa atin. Alam niya yung specific need natin, wisdom ba, patience, rest, or just courage.
God knows what I need. Pangatlo,
Pangatlo, naaalala ng Diyos ang iyong ginawa. Sinabi niya kung paanong nagpatotoo ka sa Jerusalem. Kung titingnan mo yung result sa Jerusalem, parang hindi successful eh. Laging may gulo. Pero kinilala ng Diyos yung katapatan niya sa pagpapatotoo. God sees the heart and the effort, not just the visible results. Parang sa Revelation, laging sinasabi, I know your deeds. Naaalala niya.
God remembers what I've done. Ang ganda nun. At pang-apat,
Pang-apat, kontrolado ng Diyos kung saan ka patungo. Yung huling part, gayon din dapat kang magpatotoo sa Roma. Binigyan siya ng future assurance. Despite all the dangers ahead, shipwreck, snakebite, imprisonment, sinabi na makakarating ka sa Roma. Kasi plano ko yun. So para sa atin, kung nasa kalooban niya tayo, yung future natin, kahit anong mangyari, hawak niya.
God controls where I'm going. Wow! Apat na angkla yan para sa mga leader?
Oo, napakalakas na mga panghawakan. At ito yung final malungkot na contrast kay Jeroboam. Naalala rin ng Diyos si Jeroboam eh. Yung potential niya, yung pangako sa kanya, pero pinili niyang sundin yung takot at ambisyon. Napakalaking aral at babala para sa ating lahat. Huwag nating hayaang may ibang humigit pa sa pasaning bigay ng Diyos para sa mga tao at sa kanyang misyon.
Grabe. So kung ibubuod natin, kitang-kita talaga yung crucial difference, ano? Yung pasanin na galing sa Diyos, yung malasakit sa iba, sa misyon na nakaugat sa pananagutan sa Kanya, kumpara sa personal na ambisyon na galing lang sa takot, insecurity, sa pagprotekta ng sarili.
At nakita natin gaano kahalaga yung panalangin, yung pamamagitan bilang sign talaga ng tunay na pasanin. At na-realize natin na okay lang, normal lang, na nangangailangan tayo ng affirmation mula sa Diyos lalo na pag mahirap at handa siyang ibigay yon.
Yung kwento ni Jeroboam, matinding warning. Pero yung kina Moses, Pablo, at pati yung tatay ng author, nagbibigay naman ng inspirasyon kung paano ba dapat dalhin yung pasanin na may faithfulness at trust.
At para sa'yo na nakikinig, siguro magandang tanong ito para sa sarili mong pagninilay.
Sa mga areas of responsibility mo ngayon, pamilya, trabaho, community, ministry, kahit ano pa yan, maliit o malaki, kumusta kaya? Masusuri mo ba kung ano talaga yung nagda-drive sa'yo? Yung ba ang tunay na malasakit at pananagutan para sa iba at sa purpose na bigay sa'yo? O baka, mm, baka may halo na ng personal ambition, ng takot, o ng gusto lang ma-maintain yung status mo?
At ano kaya ang pwedeng maging papel ng panalangin, ng tapat na paglapit sa Diyos para malinawan ka dito? Isang bagay na um, sulit na pag-isipan at ipagdasal.